Hello, magandang araw po! Ipapakita ko sa inyo kung paano mag-claim ng parcel sa PHLPost. Una, pumunta tayo sa tracking website ng PHLPost. Siyempre, dapat may tracking number kung may magpapadala sa inyo galing sa abroad. I-enter nyo lang dito ang tracking number, tapos i-click natin ang track. Ayan, lalabas na dito kung ano ang status ng parcel. Then, i-click natin ang view history para mas kumpleto ang detalye. Ayan, so makikita kasi dito yung status ng parcel sa mga araw na naa-update siya sa system simula nung pinadala siya. After ilang days or weeks, yung parcel ko nasa Pilipinas na. Ano ba itong en route to delivery office? Pag ganito, papunta pa lang siya sa PHLPost office base dun sa address na nakalagay sa parcel, usually kung saan malapit. Tapos, ito namang receive item at delivery office, ibig sabihin, nandun na siya sa PHLPost office sa area ng address na nasa parcel. Pag ganito kasi, dapat may notice na ipapadala sa inyo from PHLPost office na nasa area nyo para malaman nyo kung pwede na siyang kunin. So, ganito ang itsura niya. Nakalagay kasi dyan kung saang PHLPost office siya i-claim, pati yung mga detalye kung para kanino yung parcel. Then, sa likod, fill upan ito. Huwag kalimutan magdala ng valid ID pag magki-claim or kung hindi kayo ang kukuha, dapat may authorization letter din at valid ID nyo at nung kukuha. Dapat makuha nyo yung parcel within 30 days simula nung binigay yung notice. Kasi kung lagpas 30 days na, baka ibalik sa sender or i-dispose nila yung parcel. Or pwede rin na may additional fee na kayong babayaran. Basta dalhin nyo itong notice sa pag-claim nyo. E paano kung walang notice na pinadala? Pwede nyo pa bang makuha yung parcel nyo? So, pwede naman kasi pag-check ko online at nakalagay na receive item at delivery office, pinuntahan ko na siya after ilang days kahit wala pa yung notice. Pagpunta ko sa PHLPost office dito sa amin, andun na nga yung parcel. Pinakita ko lang itong tracking history ng parcel ko sa phone kasi importante talaga yung tracking number. So, verify naman nila. And then, ipakita nyo rin ang valid ID nyo para ma-confirm din nila kung sino ang kumukuha. So, may logbook doon at yung parang receiving document na pinapirma sa akin. Then, may babayaran kasi. Depende kung magkano yung dineclare na value sa parcel nyo. By the time na mapanood nyo ito, pwedeng nagbago na rin yung babayaran. So, kung mas mababa sa 10,000 pesos ang halaga niya katulad nung sa akin, ang binayaran ko lang ay 112 pesos para sa customs charge. Regular fee ito na china-charge nila sa parcels. Parang handling fee. So may official receipt dapat na ibibigay sa inyo. Huwag kayong papayag na walang resibo.
Kung ang halaga ng inyong parcel ay mas mataas sa 10,000 pesos, may tax na yon. Plus, magbabayad pa rin kayo ng customs charge na 112 pesos. Di ko lang sure kung may iba pang charges. After ko maklaim sa post office yung parcel, na-update naman dito sa tracking history na na-receive ko na siya. Then, saka ako naka-receive ng notice sa bahay. Okay, so ganun lang mag-claim ng parcel sa PHLPost. Salamat sa panonood, like, share, and subscribe.